Iginiit ng asawa ng nahuling Chinese national dahil umano sa espionage o pang-iispiya sa bansa na hindi spy ang kanya daw mister. Dagdag pa niya, sinaktan umano ang kanyang asawa ng mga militar. Ang tugon ng mga otoridad sa pagtutok ni Ian Cruz.
Ang misis ni Deng Yuan Ching na si Noemi, sinabing 2013 sila nagkakilala ng mister sa isang online platform. 2014 daw sila ikinasal sa bansa, kaya 10 taon na raw pabalik-balik ito ng Pilipinas. Si Deng ang Chinese national na inaresto kamakailan dahil umano sa espionage o pang-espiya sa ilang military at vital installation gamit ang ilang high-tech na kagamitan. Labis raw ang pag-aalala niya at hinahanap na raw ang mister ng kanilang 8 taong gulang na anak.
Hindi po spy si Ching po. Na matagal na po siya naninirahan dito sa Pilipinas. Mahigit 10 years na po siya dito. May anak po kami, 8 years old. Natatakot po ako sa kahihinatnan ng anak ko sa school.
Nasabi raw sa misis ni Deng ang sinapit nito.
Nung nakausap ko siya, sabi niya, pinilit daw siya, tapos sinapak daw yung ulo niya. Pero okay naman daw po siya. Sabi ko, maganda ba kinalalagyan mo? Kumakain ka ba? Konti lang daw kinakain kasi yun lang din naman siguro yung binibigay talaga.
Ang human rights advocate na si Teresita Ang See may apela. Sana raw huwag agad husgahan si Deng na nagtatrabaho na isang overseas Chinese worker sa Pilipinas.
Ang sa akin, impartial investigation, hindi kasi ang nangyari, trial by publicity agad. Hindi pa nga tayo nag-umpisa, trial by publicity, nag-conclude agad kayo na espiya. The company is a big company with clients in US, in Taiwan, in Australia, at internationally registered company.
Sa isang pahayag ng Chinese Embassy, sinabi ng kanilang tagapagsalita na walang basehan ang espekulasyon at akusasyon ukol sa operasyon ng isang Chinese citizen bilang espiya. Nag-request na raw sila ng consular visit sa gobyerno ng Pilipinas para mabigyan ng assistance ang kanilang citizen. Lumapit na raw sa embahada ang pamilya ng nakakulong na Chinese citizen na nag-aalala sa patas na pagtrato rito.
Kung espiya yan, will the embassy not distance itself? The embassy requested DFA for help, no? Kasi nung nagpunta sila sa NBI, ayaw iharap sa kanila.
So humingi sila ng tulong sa DFA, sa DOJ for consular visits, to allow them for consular visits. Pero nung pinuntahan daw nila, ayaw daw ipaharap sa kanila. So bakit?
Ayon naman sa abogado ni Deng, dapat idaan na lamang sa husgado ang lahat.
File nila sa court. We will have a trial. Let them prove the guilt of my client because we have no obligation to prove his innocence. He is presumed innocent.
Ang giit naman ng NBI at AFP, ang pagkakaaresto kay Deng ay resulta ng ilang buwang surveillance. May iba pa raw nahuli na konektado sa espionage.
Itong mga nag-uutos na ito have direct links to the Chinese Embassy. So napakarami po talagang evidences na nakukuha na tayo.
They are arrested because they violated the Philippine law. Yun po. Wala pong string attached. Hindi po tayo gumagawa ng shadow chasing.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok 24 oras.